Hello, shout out sa iyo, uh, Edward Ruby. Uh, ito five nine, masasabi ko sa iyo, kung may mga pinagdaanan ka five nine, uh, tama lang yan five nine na nilalabas mo. Delikado yan five nine kung susuluhin mo yan. Tama yan, nilalabas mo yung mga pinagdaanan mo sa dati mong agency. Mga hinanakit mo yan eh. Okay? Uh, ito guys, ito yung mga comment pa niya guys. Ang dami-dami pa niyang mga sinasabi guys. Iwan ko kung uh, anong nangyari sa gwardiya na to. Ito guys, babasahin natin. Idi kolorum na agency nga napasukan mo, Lods. Apply ka sa Gaisano Capital Binangonan, eight hours duty with D O pa, Lods. Apply ka din sa L R T two sa revenue. May eight hours duty din. Napaghahalataan ka talaga, tuta at manok ka ng security industry. Ha, ha, ha. Kolorum na agency palang napanggalingan mo pala, Lodi. Ayun nga, yun mga five nine, no? Uh, sasabihin ko sa iyo, Ruby, hindi po kolorum yung agency na pinasukan ko. Okay, maraming salamat sa iyo na nirekomenda mo ako sa agency na yan na sinasabi mo na pag-applyin mo ako. Ya, dyan sa L R T uh, five nine, alam ko may uh, eight hours yan kasi parang uh, parang government din yan sila eh. Pero uh, marami kasi sila mga gwardiya dyan, no? Okay, wag mo nating ikumpara yung iba nating mga pwesto. Okay, darating din ang time natin yan guys, uh, mga five nine. Uh, Dong Robe, no? Uh, darating din ang time na makakuha tayo ng mga ganyang pwesto na eight hours lang. Okay, good luck sa iyo. Good luck sa iyong ma-applyan na agency. Ingat ka palagi. At wag nating ano, wag nating pagmataas natin yung ating sarili, mga five nine. Kung saan man tayo ngayon, masaya na tayo, no? Dapat masaya tayo lagi. Okay?